So morning guys, no? Ayan, kagigising lang natin. So andito tayo sa bahay natin. Bahay kung tawagin, pero kubo lang din. So ayan. At yan. Ito yung totoong buhay natin. So mula nang wala na tayo sa bus. So dito na tayo nauwi. So kubo-kubo lang ng bahay natin dito, no? Ayun. At pa-startin natin yung kotse natin. Puntahan natin doon. Ayan. Tapos kubo natin. Dito na ako nauwi ngayon guys, no? So kasi wala na tayong trabaho. Wala na tayong pangupa ng bahay. So wala na, wala, wala tayong income. So dito na lang tayo umuwi para at least wala tayong babayaran bahay. So pa-startin natin ngayon yung kotse natin ngayon kung gumagana pa ba to kasi matagal na naka-stock. So ayan. Ayan, o. Dito ko na lang pinarada sa may labas ng gate. Ayan o. Ayan yung kubo natin. Kita nyo guys, yan ang kubo natin, o. Ayan o. Ayan. So dyan tayo nakatira. So yan yung sakop ng lupa ko. Ayan o. Sa bundok. So yan, may mga saging pa man tayo makakain. Yan. Makita nyo guys, oh, nasa likod. So tiyaga-tiyaga lang tayo doon sa saging-saging lang tayo. Mahirap. Kahit mahirap tanggapin. Kaya yun. Natin trabaho. At yan, nandito po yung kotse natin, no, yung ginagamit natin. Yan. Hmm. So tanggap natin kung anong mayroon tayo ngayon. Laban lang tayo. Ayan, check natin yung ano kasi gagamitin natin to. At least kahit mahirap, kailangan tanggapin kung anong buhay na darating, pero wag natin pababayaan. Huwag tayo malulong malubog sa depression. At check natin yung langis. Yan, okay pa naman, medyo malinaw-linaw pa. Check natin yan. Tubig. Okay pa naman. Ito yung gagamitin nating bahay jeep. Ay, bahay jeep, bahay kotse pala. Sorry guys. Ayan o. Nilulumot na. Pero hindi pa naman expire. So matagal-tagal na rin hindi nagamit.
Ayan. Ayan guys, ayan o. Lulumot na yan. So tingnan natin yung interior ng ating sasakyan. At paandarin natin to para malaman natin kung gumagana pa. So shout out pala sa aso ko. Yan, Limuel. Uh, ayan. Yung aso ko. Ayan, paandarin natin to. Kung aandar pa ba. So, iyan o. Kita niyo yung kotse ko guys, kalat. Kalat lahat. So, mag-apply na naman tayo sa baba ng trabaho. Mag-apply tayo ng bus kasi matagal-tagal na tayo nakatambay. Although nag-drive tayo nakaraan ng green taxi. So, maganda naman siya. Pero ito na guys, oh. Andarin na natin yung one, two, three. Sana umandar guys. Ang tagal na nilumot. Ayun, buti umandar. Yan. Nakita nyo guys, oh, lumot na lumot na yan. Ang gulo pati. Ayun, matigas na buksan. Yan, gagamitin natin ulit yan. Ayan, yan po yung ano, gagamitin natin. Gawin natin pagsamantalang tulugan kung saan man tayong bus company magtatrabaho. A-apply tayo ngayong Lunes. So, i-ready natin to. Sana maayos pa. At check natin. So, yun, medyo yung andar ng makina ay medyo mataas ang minor. Medyo mataas ang minor guys, no? Subukan natin pa babaan ng minor. Yan. So, <laughs> makita nyo guys, no? Ayan, oh. Tingnan nyo. Nilulumot na. So, mula na nawala tayo sa Philtranco, yan. Mula doon sa Turbina Terminal, inuwi natin to rito sa, hindi ko na babanggitin yung lugar ko. So, yun. Malayong malayo sa Turbina. Dito po tayo nanirahan sa bundok. So, yan. Goods na goods pa naman. Gagamitin natin tong service at the same time tulugan na rin kasi ika nga sa bundok nga tayo naninirahan.
Sa bundok ng Cavite. <laughs> Sa Cavite tayo. So kita nyo guys, oh. Grabing lumot, oh. Buti umandar pa. Ayan. Yung ano. Ito yung kotse natin. Buti naandar pa. Gising lang natin. Nung oras na o tanghali na. Ayan, naandar pa rin. Kahit matagal na naka-stock. So, yun, oh. At gagamitin na naman natin siya ulit. Pero goods pa naman. At yun, bahay ko, bahay kubo ko. Yan, naghihirap na kasi tayo. So ngayon, prepare na tayo. Yan po yung aking tinitirhan dito sa bundok ng Cavite. Ayan. So, medyo yon. <laughs> Lungkot ang buhay. Yan. Ganun la. So, dyan tayo nakatira sa barong-barong na yan. Hoy, shout out sa kapitbahay! <laughs> Ayan o, mga kapitbahay ko. So, yung mga motor ko naman dito ko naman pinarada guys. Sa meeting hall. Ayan o. So, yun lang guys, no? Ah, uh, mag-a-apply tayo ulit ng bus. Sana matanggap tayo. Kung saan tayo matanggap guys, no, doon tayo muna pagsamantala si Silong kasi kung uuwian tayo malayo. So may motor man sana tayong gagamitin, no, pero malayo masyado pag uwi-uwi, magastos. So yan. At uh, pa-startin muna natin tong isang motor kung i-start pa ba ito. Itong pula. Typically ang ginagamit ko madalas tong itim. Pag lumalabas ako. Pa-startin natin tong pula kung i-start pa ba ulit. Tagal na nito nakatambay. Ilang buwan na ito. Ayun, wala, patay. Delikado. Ayun, buti umi-start.
So hanggang dito na lang guys, no, yung ating vlog natin, no. So yan yung update ng buhay natin. So medyo tanggap natin kung nasaan man tayo ngayon, kung ano man yung hirap natin. So uh, sana hindi kayo magsawa support sa channel ko at update natin yung mga kaganapan sa buhay, kung ano ang realidad ng tinatahak ko, kung ano yung buhay na tinatahak ko. So sa mga bashers ko dyan dati, no, so pasensya na kayo. At peace na lang tayo. At hindi naman ako talaga saan na side. Sa doon lang tayo sa tama. So mga mali kong balita dati, at uh, hingi ako ng pasensya kasi mayroon palang mga bagay na hindi ko pa pwedeng sabihin. At yun, maraming bagay na kumbaga sa ano, kasabihan na nagbibilang ka na hindi pa nga napisa ang itlog. So yun, pasensya na guys ha, yung mga bashers ko, pasensya na.